Nung June 30 po, yung mga bata po is nasa 7-Eleven, kumakain po sila doon. Then meron po silang something na ginawa na nakita po sa CCTV.
Okay.
Meron pong isang staff, imbis na po saway niya po yung mga bata, eh pinagkaabalahan niya pa pong i-video po. Nag-start po siya na ipinasa po muna sa GC po ng mga staff po ng 7-Eleven, then lumabas po siya sa Facebook.
Okay.
Nung sinend po yan sa group namin, ang sabi po kasi ni manager, parang to aware po na everyone, sakaling dumating po yung mga bata ulit, kakausapin, papatawag po yung magulang nila.
Una-una, hindi dapat ni-record. Pangalawa, hindi dapat inikot kahit sa group chat. Ni hindi nga ninyo pwede yan ilabas or ipakita without an appropriate legal order from an authority.
Yes po, talaga po. Hindi po talaga.
Kailangan po namin, ma'am, makausap din po together with our investigator, ma'am, yung parents po and the minors, ma'am. Tingnan pa po namin yung ibang aspects, ma'am. And we will coordinate also, ma'am, the 7-Eleven. I hope, ma'am, na they have the full coordination with us, ma'am, para po sa process po ng ating investigation.
Paasistihan na po namin kayo, ma'am, sa PNP po. Tulungan po namin kayo, ma'am.
Kumusta na kayo, ma'am? Kayo po, simula nung nakalapit kayo at nangyari po itong ganitong insidente.
Ayun na, nagkaroon naman na po kami ng pag-asa na malalaman na po namin kung sino po talaga yung nagpakalat ng video dahil po sa tulong po ni Sir Raffy.
Kayo po.
Medyo may konti na rin pong pag-asa. Hindi katulad ng mga nakaraang linggo, buwan na talaga nanghihina na kaming dalawa kasi alas 7 pa lang po ng umaga hanggang alas 10 ng gabi naglalakad na po kami. Minsan nga po nag-iisip na kaming dalawa nito kung paano pa kami baka hindi na kami makauwi sa gabi dahil marami na rin kami na taong nakakaharap.
Ngayon ba, ma'am, asan pala si Toto, yung anak po ninyo, yung lalaki?
Hindi pa rin po siya nakaka-recover ngayon kasi po ayaw pa rin po niyang pag-usapan. Hindi ko naman po siya mapilit na humarap sa inyo o kaya kung kanino pong tao. Okay lang po yun sa mga paunti-unti na tanong-tanong. Medyo nakakasagot-sagot na siya pero ayaw pa rin po niya talagang humarap sa maraming tao. Dahil gawa po ng baka mamaya pagka pinilit ko mag-attempt na naman po mag-suicide.
Ikaw, Ne, kumusta ka na ngayon, ate?
Medyo ayos naman po, pero ayun, takot din po umano masyado sa mga tao. Kasi baka po biglang may makaungkat or ano po. Kahit naman po aware po ako na hindi naman po lahat is nakakaalam po nung nangyari.
Okay. Pero syempre, ayun na nga, nangyari na. At yun nga ang goal natin dito ay malaman, mapanagot kung sino itong mga nagpakalat ng video. Pero again, syempre, ito curious lang kami ne, okay lang ba kung tanungin kita kung bakit ba nandun kayo ni Kuya Toto nung time na yon and ba't naisipan nyo na mangyaring magkaroon ng ganun na aksyon?
Yung ano po kasi kaya po kami nandun is kakain po kami. Kasi nga po after po ng event yun sa school and hindi naman po kami nakain ng ayos kaya nung anuhan po talaga, gutom po kami. Tas ayun na po, nangyari na po yung ano.
For sure, alam ko naman na nagsisisi ka na sa nangyari.
Opo.
Pero alam nyo ba na maaaring public place yon, maaaring baka may makakita. So, naisip nyo ba yun or nawala na rin sa isip nyo?
Nung una po, ganun po, pinapaalala ko nga po na ganun, nandun po kaming pwesto tapos katagalan, nawala na po siya sa ano namin.
Pero that time, walang tao talaga. Walang tao nun.
Wala po. Wala rin po umaano kahit doon po sa may office kaya hindi rin po namin ano na may tao po doon.
Sinita ba kayo nitong mga taga-crew ng convenience store na to or walang, nagulat na lang kayong kumalat na?
Nagulat na lang po kami na biglang nag-boom kasi wala po talaga kahit ano na. Bago pa po nga kami umuwi, nagtagal pa po kami sa baba which is po dun sa may counter. Kasi nag-iisip pa po kami kung may bibilhin pa po kami kasi nga para may gusto pa po kaming kainin, ganun po.
Ito, last na. Noon ba ang nangyari ito or itong idea na ito? Malamang, syempre, may nag-insist or tukso. Kanino ba nanggaling? Idea ba to ni Toto or sa inyo or parehas yung napag-isipan lang?
Kay ano po.
Okay. So, yun na. So, anyway, mga bata pa po kasi kaya nga, ma'am, again, alam naman natin na magfo-fall yung ganitong pangyayari sa magulang. Parang ganun ang masisisi. Ano ang naging action nyo, ma'am, nung nangyari ito? And of course, kapag pinanood kasi natin yung video, talagang may mali din dun sa mga bata. Though mali pa rin na pinakalat. Ano, bilang nanay, ma'am, kayo muna, ano na po ang napag-usapan ninyo sa mga anak, sa anak ninyo? And pati yung tatay, anong naging reaction?
Wala pong alam yung ama. Kaya sinosolo ko lang po yung problema tungkol sa anak ko. Kasi matagal na rin naman po kami walang koneksyon ng ama.
Nung napanood nyo yung video, ma'am, or nakarating sa inyo yung balita na may ganun, dun muna sa ginawa nilang action na yun.
Nung pong nalaman ko yun, tinawag niya sa akin. Nung una po, sabi ko sa sarili ko, wala namang mawawala kasi lalaki naman yung akin. Kasi hindi ko po alam na nag-viral na siya. Ang alam ko lang po, meron ngang ganong senaryo. Tapos po, nung Nung mga bandang gabi na, tumawag po siya ulit sa akin na ang dami na nga daw po sa social media. Tinignan ko na rin po yung Facebook ko, nagbukas na rin po ako. Andun na nga po lahat, nag-boom na talaga. Doon po pumasok sa akin yung nakita ko po yung anak ko na lugmok na lugmok, nag-uumiyak po. Tapos wala po siyang ginagawa kundi umiyak na umiyak. Tapos nag-attempt na po yun nung gabi na yun. Yun po, doon po ako natakot na sabi ko kailangan ko na rin siguro na umaksyon para sa kanya.
Mm.
Kasi para matigil na rin po yun. Kinaumagahan na po yun, tumawag po ako sa isang admin doon sa isang parang ano po siya page po.
Mm. Mm.
Kasi po doon po talaga una nag-boom. Nakita ko po yung post na yun, tumawag po agad ako sa admin para po mapigil na yung pagkalat.
Mm.
Kaya lang po hindi na po talaga kinaya gawa ng ang dami na po nakakuha ng copy.
Actually po, yan naman po eh. Bago pa po mangyari yan silang dalawa po, lagi yan sila nandito. Pinangangaralan ko po yan sila. Nagulat na nga lang po ako dahil nga ang alam ko is nag-break na po sila dahil nga po dun sa mga hindi po sinasadyang ano na iniiwasan namin. Pinaghiwalay po muna namin sila. Nagulat na lang po ako nung tumawag or nag-chat sa akin yung teacher na pinapatawag po ko. Then pag-uwi ko po rito sa bahay, galing po sa pagtitinda, lumapit sa akin yan at niyapos niya po ako sa likuran, umiiyak. "Mommy, I'm sorry," sabi niya. "Nagkamali na naman ako. Ang tanga-tanga ko. Another failure," sabi niya ganun. Then sa kanya na-explain, though hindi niya sinabi kung ano talaga yung nangyari. Agad-agad akong pumunta sa 7-Eleven.
Mm.
Tinanong ko kung ano yung tungkol dun sa video na yun. Then nung na-meet ko yung teacher na may hawak ng video, dun ko lang na-realize na grabe. Grabe yung ginawa nila na dapat sana hinold na lang nila yung mga bata nung time na yun at hindi na para ipinasa pa kung saan-saan yung video.
And at dito na nga papasok, ma'am, eto ngang mga staff nitong convenience store na to. So, kung makikita kasi natin doon, though sensitibo yung video, eh merong kumukuha ng video sa monitor mismo. Tama?
Yes po.
Yun po yung si Robin Bilang. Isa po siya dun sa team leader ng 7-Eleven na kasama po niya nung oras na yun daw, yung pong manager niya na pumayag naman po na videohan at ipasok dun sa GC nila sa 7-Eleven.
Team leader. Mm.
Ang sabi ko nga po sa kanila nung nakausap ko sila, siguro po kung ang ginawa nyo eh hinold nyo yung bata at pinatawag nyo po ako ora mismo noon, baka sa harapan nyo po nasaktan ko po yung anak ko dahil alam po ng anak ko kung ano po ang nagiging resulta ng ginagawa nilang mali pagdating sa akin. Sana nga po gano'n na lang ang ginawa nila eh, para hindi na po lumaki ng ganito eh.
Mm. Ikaw ba, ano ang natutunan mo na lang dito sa nangyari na ito?
Ganun po, bukod po sa huwag magpadalos-dalos sa damdamin, Aanahin din po yung mga tao, siyempre po napapakisamahan. Makikinig din po talaga sa magulang, tsaka po lagi din pong iisipin yung mga gagawin, lalo na po yung lugar na paggagawan.
Kayo po ay willing or pursigido na po ba kayo, ma'am, na magsampa ng kaso?
Yes po.
Oh.
Talagang itutuloy po namin 'to. Hanggang sa managot po talaga kung sino po yung nararapat na managot po sa pagkalat po ng video na yun.
Simula po nung una pa lang na lumabas po yung video na yan, talagang pinursige ko na po siya. Nung una pa lang po sinabi ko na sa kanya na pumunta na po kami sa inyo, sa Raffy Tulfo, para po mas mabilis po yung process. Kaya lang po nag-isip pa rin po kami sa kanila dahil sila po eh, meron din po mga pamilyang binubuhay. Kaya hindi po namin ganun ang ginawa. Kumbaga kami na rin po yung nag-adjust para sa kanila. Kaya lang po hindi nila po kami tinulungan.
Pero as of now po ba, na-take down na ba yung ilang videos or deleted na ba sa tingin ninyo? Or meron pa bang nag-e-escalate sa social media?
Meron pa rin po.
Meron pa rin po.
Meron pa rin po.
Meron pa rin po silang, lalo na po yung may mga copy sa mga GCGC. Dito po sa Cavite, marami po kasi mga GCGC sila dito.
Kayo ma'am bilang nanay, ano naman po ang natutunan ninyo dito at mensahe nyo na rin sa mga anak ninyo?
Ayun nga po, huwag masyadong pagkatiwalaan yung mga anak. Tiwala po kasi ako sa kanya eh, dahil nangako siya sa akin. Akala ko hindi kami darating sa ganitong point at mas worse pa po nga yung nangyari sa kanya. So, sabi ko nga sa kanya, kahit anong mangyari na, nandito lang si Mami. Ilalaban natin to. Magpakatatag ka lang.
Kayo pa ba ni Kuya?
Hindi na po.
Naghiwalay na kayo?
Opo.
So in behalf of the two of you na lang, since wala siya dito, anong gusto nyong sabihin kay tita and of course kay mama mo?
Una po, gusto po namin, lalo na po ako, humingi ng tawad. Kasi alam ko naman po, kita ko naman po lahat ng sakripisyo tsaka ginagawa niyo. Kaya pasensya po na kahit po ganun nakagawa pa rin po ako kami ng ganito. Pasensya po talaga. Tsaka maraming salamat po sa lahat ng ginagawa niyo, lalo na po sa suporta na binibigay niyo po sa amin.
Ayan, at sana nga, Nene, sa lahat din na nanonood natin mga kabataan, maging lesson din po ito sa inyo na yun nga, huwag padalos-dalos at higit sa lahat magpapadala sa bugso ng damdamin at tukso. So sasamahan namin kayo mismo, ma'am. At ayun, isasampa natin yung kaso and hopefully makakuha na rin tayo ng side from the convenience store para po marinig nyo rin finally ang kanilang side regarding dito sa nangyari. Okay po.
Ngayon kasama natin si Kapitan Roel Belia tungkol nga ma'am dito sa inyo pong dinulog. And of course, at least for the first time, may makakasama tayong crew ng convenience store na haharap ngayon at allege na sinasabi niyo ma'am na siya yung kumukuha ng video during the time. Tama ma'am? So Kap, so far po, nakailang hearing na po ba dito at ano na po yung progress ng pag-uusap natin dito sa Barangay Kap?
So yung last hearing nila, no, wala rin naman nangyaring pagkasunduan. Then ito yung date ng last hearing nila para dun sa katarungang pambarangay.
So sir, totoo ba kayo po yung kumukuha nung video sa time na yon?
Pwede naman pong hindi ako magsalita dahil nag-ano naman ako ng legal advice ko eh. Ngayon po wala po akong pwedeng sabihin.
Pero nag-meeting-meeting na ba kayong mga staff ng convenience store?
Meron naman po.
So ano po ang sabi ng mga manager ninyo, bosses ninyo, mga boss?
Ay, wala. Hindi na po kami authorized magsalita eh. At kami na back to ano na. Hindi na po kami pwedeng hindi na po talaga kami authorized. Yun po.
So kayo ba tinanggal na ba kayo?
Kumbaga, pinull out po kami ng ano, 7-Eleven. Kasi agency po kami. Client niya yung, kami is client.
Sige, so as of now, hindi ka na dyan nag-ooperate dito sa 7-Eleven ito.
Hindi na po.
Pero alam niyo po itong issue na ito, sir.
Ano po.
Totoo ba na involved kayo dito, sir?
No comment po.
Bin, alam mo naman, alam ko naman na simulat sapul, nakikipagtulungan ka sa amin. Sana hanggang huli, huwag mo kaming bitawan. Alam mo naman din kung ano yung kasalanan mo, di ba? Ikaw lang sa lahat ang humarap sa amin hanggang ngayon. Yung iba hindi na humarap sa amin, ikaw na lang.
Dahil nung nakaraan, actually, Kap, may iba-ibang mga barangays po pala ang sakop nung etong mga nirereklamo. So nung nakaraan, galing tayo dun sa kabila at nakausap natin si Kap pero hindi na rin humarap, tama ma'am? Yung assistant manager.
Opo.
So ngayon, Kap, na alam niyo na rin po itong issue na ito.
Aware naman kami, ma'am. Kaya lang sabi ko, ma'am, issue lang naman is ang pinapangangadaan din namin dito is yung residente ko. Then, yun naman, ma'am, yung proseso naman po is ginagawa rin naman po namin.
Any, ano sir, anong gusto niyo sabihin sa nangyari? Or sino ba talaga ang nagpakalat ng video?
No comment po kasi nagsisik pa lang po ako ng legal advice. So, in-advise po ako na manahimik muna and yun nga po, in-advise rin kami ng 7-Eleven na wala na daw po kaming karapatang magsalita. Sorry po, yun lang po.
Kailangan meron tayong representative from 7-Eleven na makausap to talk in behalf of sa mga crew and staff. Pero that time ba ilan kayo sir na nandoon sa booth or doon sa inyong...
Siguro po si manager po dapat ang makausap niyo. Kaso, opo.
Asan ngayon si manager? Na-relieve na rin?
Sa pagkakaalam ko po, parang gano'n na rin po.
Pull out na din?
Kasi po ano siya eh, hawak ng 7-Eleven, kami agency, and parang meron na rin po siyang sanction.
Si assistant manager?
Same lang po.
Yung isa nyo pang crew?
Lahat po kami, as in lahat ng agency, as in lahat po kami nung naka-duty doon is wala na po.
Wala na. Sige, so ma'am, ayan, di naman natin pwedeng mapilit si sir kung ayaw niyang magsalita. Pero pwede namin kayong pag-usapin off-cam kung ano pa yung kayang maibigay sa inyong tulong ni sir or maamin pa niya sa inyo. But for now po, kayo po ay, ano bang tumatakbo sa isip niyo, ma'am? Desidido pa rin kayo magsampa ng kaso?
Opo, alam naman po nila yan simula't sapul na diretso po talaga ang kaso.
Kung di talaga magkasundo, ma'am, so bigyan naman po naman sila ng certificate of action para kung ano yung gusto nila na i-file na ng kaso, mabigyan na po namin.
So Kap, balita po namin, nagkaroon na daw ng pag-uusap, nagkaroon ng mga aminan. Ano po ba ang talagang nangyari based po sa minutes ng napag-usapan nung unang nagharap po dito?
Dumating sila rito ng, kung di ako nagkakamali, July 14, ng mga ganito rin po oras ata yun. Na sabi nga nila gusto nilang makaharap at makausap yung mga staff and then manager po ng 7-Eleven. So tayo naman po ay tumalima at pinatawag natin. Nagbigay tayo ng konting ano sa kanila kung paano ang pangyayari. But sinasabi nga nila, hindi nila parehas pa rin. Ganun pa rin po yung sinasabi nila na hindi nila alam kung paano kumalat. Pero ako, dun po sa nakita naming video, meron pa ho kaming na notice na may nag-uusap. And then ang sabi nga nila ma'am din, dumulog sa akin kung pwedeng makuha yung mga pangalan. Siya naman po natin ginawa at nandito po yung mga pangalan at saka kung ano pong barangay para po matulungan natin sila ma'am doon sa pangyayaring yun. Merong isa na ng sulat. Actually, meron na rin po mga umamin eh. Merong isang umamin na staff. Yung isa, yung Jomar na sabi niya meron din siyang hawak at din yung manager. Ang sabi ko, bakit po ninyo inilagay sa GC nyo yon? Sinabi ko rin po sa kanila yon. Dapat po ma'am, hindi. At saka habang pong nangyayari yon, dapat po ma'am, pinuntahan nyo na yung bata at kinausap nyo and then pinatawag nyo dito sa barangay, pinapunta nyo, pinatawag namin ng magulang.
Para po masabihan na agad at hindi humantong sa ganitong sitwasyon yung mga bata eh.
So, yung mga umamin ba dito, sir, sino daw po yung kumukuha ng video? Kasi may nagsasalita doon, siya yung naghahawak ng parang cellphone to capture the ano eh.
Robin bilang po.
Yes, opo, ma'am.
Yung team leader, tama? Siya po yung kumukuha ng video. At yung mga kausap ni team leader doon is sila manager.
Opo, ma'am. Yes, opo, ma'am. Andun.
Ano naman po ang say ni manager dito, sir? Kasi as of now, si assistant manager pa lang yung nakausap. Si manager po, nung nakausap niyo dito, ma'am?
Si manager, no, sinabi niya, yes, kasi idiniin ko po rin sa kanya na bilang manager, malaki po ang pananagutan nyo rito. Kasi kung kayo nandoon, sinabi nyo rin na nandoon kayo, dapat po nasaway yun talaga. Hindi po umabot sa ganito.
At hindi na kinuha na ng video.
Yes, tama po. Sinabi ko rin po yun.
Ayan. So at least meron tayong records dito at pwede natin itong gamitin, ma'am. At yung pag-amin na rin na yun, kung may transcribe sila, sir, or may footage that time.
Meron din po ma'am kami na yung sa pag-uusap.
Yes, pwede nating ipasa yun, ma'am, sa PNP para makatulong pang suporta pa po sa isasampang kaso. At again, Kap, bilang punong kapitan, ano ang reaction nyo at message nyo na rin sa mga both sides? Kasi halos parehas naman ay may pagkakamali pero still, nangyayari yung hindi na sana dapat lumaki.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Sa kanila bilang magulang, sabi ko rin po, ganun din po. Sabi ko, medyo may nagkaroon tayo ng konting pagkukulang sa mga bata na siguro hindi natin nasabi yung mga ganoon. Kaya sila medyo akala nila na okay lang para sa kanila. Pero mas malaking pananagutan kung tayo ang nakakaunawa at nakakaintindi, dapat doon pa lang alam na natin ang gagawin natin. Naging manager ka. So supposed to be alam mo kung gaano kalawak ang pananagutan mo. Kaya hindi mo gagawin yun. Ayon doon sa video nga, bakit nag-uusap pa kayo? Dapat yun. Bunganga mo bilang manager o boses mo ang mananaig na sasabihin mo, itigil nyo yan, puntahan nyo yung bata, kunin natin, kausapin, tawagin ng magulang para nang sa gayon ay mapangaralan agad.
Tama, very well said. So, again, Kap, thank you so much po for the action taken natin. Malaking tulong po yung maiproprovide nyo sa amin ng mga dokumento para mapalakas natin yung kaso. And kay ma'am, may gusto ba kayong sabihin kay Kap?
Thank you po, Kap, sa lahat-lahat. Simula una hanggang huli, hindi niyo po kami binigo.
Thank you po talaga, Kap. Sobrang laki po ng pasasalamat namin na kahit hindi nyo po kami residente, ay talagang buong puso nyo po kaming tinulungan para po maayos po yung kasong kinakaharap po namin.
Welcome po kayo kahit sino kasi po ma'am, meron din po kaming mga, meron akong anak, meron po akong mga apo na dapat pangalagaan din. Sana mensahe rin to sa sino mang mga kapitan na tulungan natin pag merong mga ganitong batang nalalagay sa hindi maganda.
Okay, again, Kap, maraming salamat po. Kukuha na lang po kami ng kopya ng mga documents na nandito, sir. And again, on behalf of Senator Raffy, thank you po at saludo po kami sa inyo, Kap. Maraming salamat.
Thank you po, ma'am.
So ma'am, paano bang magiging proseso natin at based po sa inyong gagawing assessment, eh ano po ang magandang maisampa nating kaso dito po sa mga nirereklamo ng ating mga magulang?
Sa ngayon po, papakinggan po natin yung witness ng mga magulang at ng mga bata. At kukuha pa rin po tayo ng ibang mga witness po nila na magpapatunay dito sa insidenteng nangyaring ito. Kamukha ng pagpapakalat ng naturang videos na umabot na sa school ng mga batang ito.
Okay, at ang akalam ko ma'am, pati sa social media, nagkalat na rin ma'am, no? So based dito ma'am sa mga ganitong instances or pagpapakalat na or may intent na talagang ipasa kung kani-kanino, so ano ang pwede nating maisampang kaso ma'am?
Sa nakikita po natin, kamukha nung last time na ating paghaharap, nabanggit po ni attorney dati yung 9995. However, titingnan pa po natin yung ibang aspeto kasi mga minors po ang involved nito. Kung papasok din po sila sa tinatawag nating anti-online sexual abuse of exploitation of children na pasok po sa ating RA 11930. So we will prepare the documentation. Kukuhanan po natin sila ng salaysay prior to our filing of appropriate charges before the Office of the Prosecutor. Sa ganitong pagkakataon, lagi po nating tatandaan na gabayan po natin ng maigi ang ating mga anak kasi hindi po natin alam kung ano po ang kanilang ginagawa sa likod ng kanilang mga cellular phones.
So again ma'am, thank you so much Major. Very well said. At si Major na po ma'am ang bahala dito sa kaso natin na ito. Okay po, thank you po.
Thank you po, Sir Raffy, sa pag-assist niyo po sa amin na file na po namin yung case. Mabuhay po kayo. Maraming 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 salamat po.
Maraming salamat po, Sir Raffy.